Mga kwento ng kababalaghan, kasindak-sindak at karimari-mari. Mga kwento ng mga multo, pag-ibig, aswang, mangkukulam, mangbabarang, kaluluwang ligaw, at mga maligno. At mga kwento ng mga engkanto. Iba sa kakaiba, nakakakaba, mga hindi nakikita ng pangkaraniwang mga mata. Pero nakatingin sila. Mga hindi maipaliwanag ng pangkaraniwang kaalaman. Kaya tayo napaglalaruan.
Aswang na Kapitbahay. Isinulat ni Percept one. Isinatinig ni Antingera. Naniniwala ba kayo sa aswang? Maraming nagsasabi na sila ay mga pangit na nilalang, mahaba ang buhok at may mga matatalim na mga ngipin. Halina't ikwento ko sa inyo ang mga kwentong aswang na kinuwento sa akin ng mga pinsan ko at maging ang aking nasaksihan sa totoong buhay. Sa tuwing bakasyon ay sabik akong umuwi sa probinsya sa bahay ni Auntie Nelly. Sabik akong makipaglaro sa aking mga pinsan at gumala sa bukirin. Minsan, napapagalitan pa kami dahil hindi namin alintana na tanghali na pala. Ngunit nakakalimutan namin dahil naaaliw kami sa paglalaro ng tago-taguan at takbuhan. Napadako ang aking paningin sa isang sirang bahay malapit sa bahay lamang ni na Auntie Nelly. Dahan-dahan akong naglakad patungo roon at sinilip ang sirang bahay. Dahil sa aking kuryosidad, ay nagpatuloy ako sa paglalakad patungo sa bahay na iyon.
Kahit na sinabi sa akin ng aking pinsan na iyon ay ang bahay ng sinasabing aswang sa kanilang barangay noon, ay matapang ko pa ding nilapitan ang bahay. Persep! Tawag ng pinsan ko sa akin. Nilingon ko si Ate Rufa dahil nakahawak siya sa aking braso. Huwag kang pumunta riyan. Baka mahulog ka sa butas sa loob ng kanilang bahay. Saway ni Ate Rufa sa akin. Dahil sampung taong gulang pa lamang ako, maraming haka-haka sa aking isipan na gusto kong malaman. Kaya tanong ako ng tanong sa aking pinsan kung totoo ba talagang bahay iyon ng aswang. Dahil nakulitan siya sa akin, ay ikinuwento niya na lamang ang tungkol sa sirang bahay na gusto kong puntahan at pasukin upang hindi ko nagugustuhin pang pumunta pa roon. Nakatira doon ang mag-amang Taling at dalawang anak niyang sina Rosita at Erlinda. Mabait ang dalawang anak ni Taling, ngunit hindi masyadong nakikipaghalubilo sa mga tao roon. Ang ibang mga tao ay sadya talaga silang iniiwasan dahil sa haka-haka na sila ay mga aswang. Sinabi ng pinsan ko na malansa raw palagi ang amoy ng kanilang bahay. Palagi nilang nakikita si Mang Taling na namumula at nanlilisik ang mga mata kapag lumalabas ng kanilang bahay sa tuwing hapon. Hindi raw nakikita ng mga pinsan ko na lumalabas ng bahay si Mang Taling kapag umaga. Tanging ang mga anak lamang niya ang nangangahoy at umiigib ng tubig sa balon. Biglang sumusulpot si Rosita sa terasa ng bahay ni na Auntie Nelly at walang pasabi na papasok siya. Nagugulat na lamang daw ang mga pinsan ko dahil hindi man lamang siya kumakatok sa pinto. Palagi nilang nakikita si Rosita na ngumunguya ng dahon at tulolaway pa siyang nakangisi habang nakaharap sa kanila. Ngunit mabait si Rosita. Minsan ay may dala-dala siyang mga kamoteng kahoy na ibinibigay sa pinsan ko. Iyon nga lang, nakakatakot ang kanyang muka dahil sa gulo-gulo niyang buhok at sira-sirang mga ngipin. Dagdagan pa ang malansa niyang amoy.
Isang gabi ay malakas ang iyakan ng dalawang magkapatid na sina Rosita at Erlinda. Rinig ng mga pinsan ko maging si Auntie Nelly. Narinig nilang sumigaw si Mang Taling ng ubod lakas na tila hindi mawari ang kanyang boses, na animoy kawangis ng baboy na parang alulong ng aso. Ilang saglit ay tumahimik ang paligid at nalagutan ng hininga si Mang Taling. Kinaumagahan ay kinuha ng morgue ang bangkay ni Mang Taling. Humingi na lamang ng tulong ang barangay sa gobyerno upang maipalibing kaagad ang labi ni Mang Taling dahil hindi naman maasikaso ng kanyang dalawang mga anak. Napansin ng mga pinsan ko na si Erlinda ay hindi na katulad ng dati. Palaging nanlilisik ang kanyang mga mata na tila gusto niyang sugudin ang bawat batang kanyang nakakasalubong. Isang araw ay biglang hinablot ni Erlinda ang bata at takot na takot itong umiiyak habang pilit na kumakawala mula sa kanyang pagkakahawak. Mabuti na lamang at napadaan si Lolo Berting at inawat ang nanggigigil na si Erlinda. Ayaw pa niyang bitiwan ng bata, ngunit nakita niya ang karet sa tagiliran ni Lolo, kung kaya't binitiwan na lamang niya at hinayaang tumakbo papalayo ang bata. Matalim ang paningin ni Erlinda kay Lolo Berting bago siya tumakbo pauwi ng kanilang bahay. Isang araw ay hindi mapakali si Lolo sa kanyang higaan. Tila hinahalukay ang kanyang sikmura. Naalala niya na tila may kung anong inilagay sa kanyang inumin na tuba. Dahil sa uhaw at pagod sa bukid, hindi na niya tiningnan ang garapon na pinaglagyan niya ng tuba. Agad na lamang niya itong ininom. Ngunit nakaramdam siya ng tila may malapot siyang nalagok na kasama ng kanyang inuming tuba.
Hindi mapakali si Lolo Berting sa sakit ng kanyang sikmura, kung kaya't bumangon siya at uminom ng mainit na tubig. Ngunit wala pa rin nangyari. Kumuha siya ng luya, sibuyas at bawang. Agad niya itong hiniwa at sabay-sabay na kinain. Ilang sandali ay nagsusuka si Lolo at doon nakita niya ang laway ng aswang, kawangis sa puti ng itlog. Napagtanto ni Lolo Berting na gusto siyang yanggawin ng isang aswang. Pinuntahan niya si Erlinda sa bahay nito. Ngunit wala nang naabutang tao si Lolo Berting. Maging si Rosita ay wala na rin sa kanilang bahay. Mabuti at naagapan ni Lolo Berting na gamutin ang kanyang sarili sa pagyanggaw sa kanya. Dahil kung hindi, ay isa na rin siyang aswang. Natakot ako sa ikwinento ni Ate Rufa sa akin. Maging si Mama ay nagsasabi na totoo ang kwento ng mag-ama. Kaya hindi na ako nagpupumilit pa na tingnan kung ano ang meron sa bahay na iyon. Hindi na raw umuuwi si Rosita at Erlinda sa kanilang bahay buhat ng sumugod si Lolo Berting sa kanila. Ngunit pagala-gala pa rin sila sa iba't ibang barangay at patuloy na iniiwasan ng mga tao. Samantala, abala ang ibang pinsan ko sa pag-iempake ng kanilang mga gamit dahil pupunta raw sila sa Divine Mercy. Sumama ang nakakatanda kong kapatid at naiwan kami ni Ate Rufa sa bahay. Hihintayin na lamang daw namin ang pagdating ni Auntie Nelly mula sa palengke, sabi ng isang pinsan ko. Pinaalalahanan niya kami bago sila umalis na isarado namin ng mabuti ang pintuan at mga bintana at huwag na huwag magpapasok ng tao na hindi namin kilala. Maya-maya ay umalis na sila upang hindi sila gabihin sa biyahe. Naaaliw kaming nanonood ng telebisyon ni Ate Rufa nang may marinig kaming malakas na alulong ng aso sa labas ng bahay.
Tila hindi mapakali ang aso at takbo ng takbo palibot ng bahay. Pinatay ni Ate Rufa ang telebisyon at sinilip namin sa labas ng bintana ang pinagmumulan ng ingay. Laking gulat namin nang makita namin ang malaking asong itim na hindi pangkaraniwan ang laki at taas. Tila dalawang aso ang laki nito at mataas pa sa tao kapag ito ay nakaupo. Napansin namin ni Ate Rufa na nagbabaga ang dalawa nitong mga mata. Agad na isinarado ni Ate Rufa ang bintana at tumakbo siya sa kusina dahil nakalimutan niyang ikadena ang pinto roon. Kinuha ni Ate ang garapon na pinaglalagyan ng asin at dahan-dahang lumakad papunta sa aking kinaroroonan. Ate, bakit? Ano bang asong iyon? Tanong ko. Aswang iyon, Percep. Sagot niya sa akin. Sobra akong natakot sa aking narinig kung kaya't napayakap ako sa kanya. Mahigpit niyang hinawakan ang aking kamay at pinatay namin ang ilaw sa loob ng bahay upang hindi kami makita ng masamang nilalang sa loob ng aming bahay. Palakas ng palakas ang alulong ng aso. Ngunit kahit magsisigaw man kami, ay walang makakarinig sa amin dahil malayo ang mga pamamahay at kakahuyan ang paligid. Pilit na pinapasok ng aso ang kanyang sarili sa loob ng bakod. Sumilip ulit kami sa bintana at kitang-kita namin kung paano niya sirain ang bakod. Biglang narinig namin ni Ate Rufa na bumagsak ang bakod sa lupa. Halos lumundag ang aking puso sa takot dahil sa malaking asong aming nakita. Iiyak na sana ako ngunit pinigilan ako ni Ate Rufa. Huwag kang maingay, Persef. Tinakpan ng pinsan ko ang aking bibig upang hindi ako makagawa ng ingay at marinig ng aswang. Biglang may malakas na kalabog na nagmula sa bubong. Lumundag doon ang aso at pilit na sinisira ang bubungan ng bahay.
Binuksan ni Ate Rufa ang bintana at isinaboy ang asin sa labas ng bahay. Kung kaya't huminahon ang masamang nilalang sa taas ng bubong at pilit na sinasaboy ng pinsan ko ang asin mula sa bintana papuntang bubungan. Kaya napilitan ng masamang nilalang na bumaba roon. Mahigpit akong hinawakan ni Ate Rufa sa aking mga kamay at dahan-dahan kaming pumunta sa pintuan at mga bintana upang lagyan ng asin ang mga iyon upang hindi makapasok ang aswang. Nasaan na ba si nanay? Mag-alas diyes na oh. Naibulalas ng pinsan ko. Ramdam ko rin ang takot sa kanyang tinig, ngunit nanatili pa rin siyang matapang upang hindi ako matakot. Ate, natatakot po ako. Nanginginig kong sabi sa kanya. Tanging mahigpit na yakap ang kanyang iginawad sa akin. Sinilip namin mula sa butas ng dingding kung ano ang nangyayari sa labas ng bahay. Nakita namin na may babaeng nakatayo sa hindi kalayuan. Sa tulong ng liwanag ng buwan, ay naaninag namin ang kanyang itsura. Magulo ang buhok at tanging nakamasid lamang siya sa tapat ng bahay. Persep, kilala ko ang babaeng iyon, sabi ni Ate Rufa sa akin. Sino yun, ate? Nanginginig kong tanong. Si Rosita iyon, kapatid ni Erlinda na aswang. Andito sila, nag-alalang paliwanag ni Ate Rufa sa akin. Halos hindi na ako makatayo sa takot nang marinig ko ang sinabi ng pinsan ko sa akin. Hindi ko na mapigilan ng umiyak ng walang boses. Saan na ba si nanay? Saan ba sila pumunta? Takot na wika ni Ate Rufa. Napasiksik na lamang kami sa sulok ng bahay habang patuloy naming naririnig ang malakas na alulong ng aso.
Hindi na siya masyadong nakakalapit sa tapat ng bahay dahil sa asin na isinaboy namin mula sa mga bintana. Naririnig din namin ang mga batong binabato ni Rosita sa bubungan, ngunit nanatili kaming tahimik at hinihintay na lamang namin ang pagdating ni na Uncle at Auntie Nelly. Ilang sandali ay may naaninag kaming ilaw ng flashlight papunta sa bahay. Hoy, sino ka? Rinig namin na sigaw ni Uncle Romulo. Rinig namin na kumakaripas ng takbo ang malaking aso. Nang sumilip ulit kami sa butas ng dingding, ay wala roon si Rosita na nakatayo sa tapat ng bahay. Naririnig namin ang tawag ni Auntie Nelly at Uncle Romulo sa labas ng pintuan. Binuksan namin ang ilaw at magkahawak kamay kami ni Ate Rufa na binuksan ang pinto. Inay, saan po ba kayo nanggaling? Tanong ni Ate Rufa kay Auntie. Pumunta kami sa lamay ng nanay ng kaibigan kong si Delia. Sagot ni Auntie Nelly sa pinsan ko. Naabutan ni Uncle Romulo si Rosita sa daan. Nakita niya na may hawak-hawak na bato ang babae na iyon at ginamit na pambato sa bubong ng bahay namin. Pinagalitan siya ni Uncle na bakit mang-aaswang lang naman sila sa dati pa nilang lugar at sila ay kilala pa. Pinagbantaan siya ni Uncle na kung ano ang mangyari sa amin ay hinding-hindi sila mapapatawad at papatayin silang magkapatid. Tumakbo si Rosita papalayo habang tumatawa. Ilang sandali ay nawala siya sa loob ng kakahuyan. Hanggang umaga ay hindi ako makatulog dahil sa takot. Patuloy akong nanginginig at nakayakap lamang sa pinsan ko habang umiiyak. Iniiwan lamang kasi kami ni Mama kina Auntie Nelly sa tuwing bakasyon. Tanging ang mga pinsan ko lamang at ang ate ko ang kasama ko sa probinsya.
Mula noon, hindi na ako nagpupumilit pang tuklasin ang mga bagay na bawal puntahan. Sa isip ko, dahil sa aking kakulitan na alamin ang bahay ni na Erlinda, ay binisita niya ako at gustong kainin. Ngayon, napag-alaman namin na namatay si Rosita at Erlinda. Ang iba ay nagsasabi na may nakahuli sa kanila na ibang barangay. Ang iba naman ay nagsasabi na namatay si Rosita dahil sa sakit. Pero hindi na importante kung ano ang totoo. Ang importante ay hindi kami nalapa ni na Erlinda at Rosita nang sugurin nila ang bahay ni na Auntie Nelly. Ang kwento po ay true story at akin pong nasaksihan.
Pinalaya ako ng aking pagsusulat. Sana pinalaya din kayo ng inyong pagbabasa o pakikinig. Giovanni.